Ayan, good morning sa inyong lahat mga kabindors. Narito tayo. I-update natin sila Nanay Emma at Tatay Nick. Magandang umaga.
Hey, tara dito.
Mhm. May ano ka na dito, Tatay? Ah, kubo-kubo na.
Nilagyan ko kay pag-ulan eh.
Ah,
Nilagyan ko siya ng ano, kapal. Tapos nilagyan ko ng upuan.
mm, para pinaka ano diyan, pinaka tambayan pag medyo walang ginagawa.
Mm. Minsan, pag kumakain kami, dito na kami kumakain.
Mm.
Eh, hindi naman mainit yun, kay may kapal na eh.
Mm. Ano yan, Nay, na
Kamote.
Kamuti.
kamote?
Kahapon, saging.
Kahapon saging, yung banana ko, tsaka turon. Kahapon.
Ah, ito na ang inano mo, yung negosyo mo na
Mm.
Oo.
inuumpisahan. Ay, oo, salamat.
Mm.
Inumpisahan ko na kahapon.
Mm.
Kahapon, nag-umpisa na siya kahapon.
Ah, ito ginagawa mong kamote Q.
Oo.
Oh, kamuti yun naman to.
Ayun. Mm.
Kasi pag ano doon, magsawa naman sila, yun naman ibahin naman.
Iba-iba ko naman.
Mm.
Nilalako lang niya yun kahapon.
Oo.
Mas maganda yung nilako. Pero yung iba, hindi naman, diyan lang yung naka, ano doon.
Yan lang sa may ano lang, may tindahan.
Tindahan. Oo.
Abutit na pumayag yung tindahan na mag ano kayo diyan, mag-display ng
Oo. Sabi naman, na dito na lang kayo sa kilid.
Mhm.
Oh. Yun. Hindi naman maabala yun eh. Kay iba namang paninda niya eh.
Mm.
Ito, pag merienda lang ito sa mga tao. Ganyan, kumakain.
Yan mga kabindors, eh naumpisahan na ni nanay ang kaniyang pag ninegosyo ng kunti. Eh makaraos sila sa araw-araw na buhay. Kasi si tatay,
Mm.
ano, wala ka pang napasukan.
Wala. Wala. 2 linggo na.
Mm.
2 linggo na ko, walang pasok. Ito, tulong-tulong, tulungan ko lang yan.
Ah, tinutulong-tulungan mo na lang mag, ano, tulad niyang ginagawa mo, ikaw ang tagabalat ng kamote.
Mm. Oo.
Eh, may ano naman na eh. May kinikita naman kahit papaano, ano.
Minsan, kasi di naman naubos kahapon.
Minsan. Hindi man nauubos.
Ah,
Yung ito, yun, natira kahapon.
yung,
Ito yung natira kahapon. Tapos yan, yung binili ko ngayon.
Oh,
ah, oo.
ito naman, bili niya.
Di bale, basta tuloy-tulong ano, tuloy-tuloy lang ang kuan. Eh, hindi naman natin mamamalayan yan na may kita na. <laughs>
Doon pa sa sabayan bumili.
Oo.
Kasi kung dyan, wala eh. Mas mahal dyan eh.
Mm.
Bumili doon, kayo medyo mura-mura. Pili ko pa.
Magaganda nga itong kamote na nabili niyo.
Oo. Pili niya eh. Siyempre, paninda niya yun.
Kaya nga, pinipili niya. Tinutulungan ko rin siya habang wala akong trabaho.
Mm.
Kasi kung magtatrabaho na ko, ano, yan na lang siya. Ay, tulungan naman sa anak niya.
Pero itong week na ito, wala ka pang napipisil na sasamahan.
Wala pa.
Ay,
Tambay pa. Naghintay pa yun. Naghintay pa ko ng ano, pasukan.
naghihintay ka lang ng tawag ano sa mga nakakakilala sa'yo.
Mm-mm. Mm-mm. Kung wala pa, ay, tambay talaga. Hindi naman pwede kang palayuan na mga tawag. May mga requirement. Bawal ka naman.
Mm. Oh, kasi pag may requirement, kukuha ka pa ng mga,
Mm. Hindi ka naman tanggapin ganito yung edad mo.
oo. Ayo, hindi ka rin tatanggapin kasi ano na, senior citizen ka na eh.
Mm. Oh, hindi na talaga. Kaya nga, dito na lang ko sa mga, ano, malapit-lapit. Ako eh, may alutuin to. Mamaya, ilako naman to niya. Bago maluto na.
Mm. Bali, kilo-kilo ang pagbibili. Ano, magkano ang kilo kaya?
Mm.
Kilo. 80 ang kilo ng kamote.
Sinta.
80. Sa saging naman, pera-peraso.
Sa saging, hindi, kilo-kilo rin.
Kilo rin.
Kilo rin.
Oo. Di mo ka makabili ng isang piraso-piraso yun. Kinilo.
Hindi, yung iba naman, pag nagbibinta niyan, piraso, minsan nakikita ko dyan sa, pero ano lang yun, hindi sa palengke yata, yung ano lang,
Ah, sa ano lang.
Ay, sa palengke.
yung,
Sa bayan ako na malengke.
mm,
Ito, kinilo. Kasi makapili ka eh. Kung piraso-piraso, talagang ano na yon, pinili na yan.
mm,
Hindi na talaga pang paninda yan. Hindi ka makakuha ng maganda-maganda yon. Ito, napili mo ng mga maganda.
oo, mga ganda nga, ano, yung napili kamote.
Kasi paninda mo yun eh. Oo. Maganda nga ito, ganitong kamote. Gagamit din naman itong ano doon. Eh, may stick naman siya doon dun eh.
Mm. Ah, iyan, aanuhin yun, yung, ano, gagayatin,
Tinutuhog. Tinutuhog sa stick. Hindi, gaganon lang to.
dalawang piraso lang, o tatlo.
Oo, dalawa. Pag ganyan, dalawa ano, 10 lang yan.
Dalawa. Dalawang piraso.
Ah, isa lang,
Pag malaki, 4 na putol.
Hatiin to.
ah, magkano naman na ibibinta yung isang piraso na yan?
Diyan, hati.
Yung ganyan, benta ko niya 15.
15.
Ah, 15, oo.
Okay na.
15, 10, yan.
Mm.
Hindi magkaparehas yun. Kasi pag sobra naman mahal, wala na may bibili.
Mm.
Kailangan tama-tama lang yun. Ah, hindi ka malugi.
Kaya nga, kailangan nga na, yan, mas maganda yan na ano kasi kung nag-barbecue ka nanay, mas matrabaho pa yata ano.
Hindi parehas din.
Pares lang yun.
<laughs> Parehas din.
Parehas din.
Pares lang yan.
Kasi kung barbecue ang ginawa mo,
Tuhog lang yun. Ito rin, tuhog din.
Tuhog din.
tutuhugin tapos ayan, halos ano parehas lang.
Pares lang yan. Pares lang yan. Ito rin, tinutuhog din to. Pagkaluto. Eh, yung kalan ko na nga, ginagamit ko eh. Kasi nag-uling siya.
Mm.
Nahirapan siya sa uling. Kasi tagal pa magdingas.
Mm.
Eh, yun, ang kalan ko ang ginagamit.
Ah, butit ano, magkano na ang ano ng kalan ngayon, yung laman?
280.
Ah, 280.
Oo, ganyan. 280 na yun. Mahal na.
Pero ito hindi nyo ginagamit kasi wala kayong pambili ng kuan, di ba? Anong ginagamit nyo? Kahoy.
Iyan yung ginagamit namin yun. Yung nakakargahan. Ngayon, yun ang ginagamit niya.
Mm.
Nag-uling na naman ko. Pag magluto ko. 280 yun. Isang ano yan.
280 yung laman lang ano.
Oo, laman lang. Kapon, marami yung kapon. Yung saging at saka yung ano, yung banana at saka turon. Lako niya kahapon.
Mm. Ah, ito na hindi na ito hihiwain.
Hindi na.
Hindi na.
Ah, isa-isang piraso, babalutin mo diyan sa ano, ano ba ito?
Hindi, ano yun, barbecue.
Hindi. Pag, ano, banana Q.
Oh, banana cue.
Ah, itong ano na ito, anong gagamitan diyan?
Turon.
Turon yan.
Ah, sa turon.
Oo.
Ah, saging din ang laman.
Saging din na laman.
Mm.
Ah, mm. Pero yung ano, hindi mo na hinahati na binabalot mo sa ano, sa turon.
Turon?
Pwede, hatiin ko to.
Hatiin yan.
Ah,
Pero yung isang buo nito, iano dito.
o bali dalawa sila hinati.
Oo, para dalawa sila.
Dalawa sila, oh.
Ah, mm. Maganda. Yan, shout out dyan sa ating mahal na sponsor na nagpaabot kay nanay saka kay tatay ng puhunan. Ito, ginagawa na nila, inumpisa na nila yung pagtitinda.
Para mayroon silang ano sa araw-araw.
Plastic, oh. Plastic.
Meron silang yung income ba araw-araw. Kaya ito ang ginawa natin kay nanay doon sa pinaabot sa atin ng ating mahal na sponsor.
Ano ba?
Bali pinaghati ko ang pera. Ang unang pera na nakarating kay nanay, binili namin ng bigas at saka yung kanilang ano, yung kanilang pangulam ba, yung paborito nilang ulam, natanong ko sa kanila, yung itlog. Yan ang una nating, ang kalahati ng pera na pinaabot ng ating mahal na sponsor. Tapos yung 1,000 naman ito, pagugulungin nila. Eh, salamat naman kung ito'y kikita ng para makaano sa kanila, yung makatulong ba sa kanilang pang-araw-araw. Mapapasayaw ako dito mga kabindor sa tuwa sa ginawa nila Tatay Nick at Nanay Ima. Talagang kahit na ano na sila, senior citizen ay nagsusumikap pa rin sila na makapagnegosyo. Ayan mga kabindors, sayawan natin para sa katuwa ko lang na sila ay nakapag-umpisa na. Kahit papano ay makakatulong sa kanila itong naibigay natin na pampuhunan na galing sa ating mahal na sponsor. Yan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong panonood nitong aking video. Yan, salamat po. Masayang masaya tayo na na-update natin sila Tatay Nick at Nanay Ima. Nanay, wala ka bang nakitang ano? Yung mapagpwestuhan mo ng yung ano ba, yung diretsong pwesto na lagi ka doon magtitinda sa araw-araw kung makakaluto ka ng paninda.
Wala nga eh.
Wala pa eh. Dito naman, papaalam pa ako dyan sa tindahan, dito sa may tabi niya.
Hindi pwede yun. May ari yan. May bantay lang sila.
Tapos, gawan na lang sana na ano ng kuan, yung tulad nito, trapal na para hindi ka maiinitan doon.
Hmm.
Kung may mahanap kang ano, yung mapwistuhan ba.
Wala pa.
Pa, magkakausapin ko pa.
So ito, pag naluto ito, mamaya, eh lalako mo lang muna.
Lalako ko lang yan.
Kasi wala ka mang pwesto.
Wala ko yan niya.
Eh, ano, sakripisyo din ang paglalako.
Oo.
Yung ano, pag lakad-lakad.
Ganun lang talaga. Kailangan yun. Hindi yung kapaguran mo basta maubos lang siya.
Hmm.
Balikin na lang yung Balik. Punta kami dandan.
Marami yan doon sa ano eh.
Yan mga kabindors yung ano nila oh. Ang sasarap.
Tanggalin to.
Yung binalatan na itong mga kabindors na ano, yung kamuti oh.
Kasi hugasan ko. Para maayos na siya.
Ang sabi ko nga kay tatay, ang sarap nitong kamuti na ito, ang sarap ng ano nito, nilaga. Hmm? Ang gaganda oh.
Pero ano, masarap yan ano, nilaga yan.
Oo nga oh.
Mabubusog ka na dyan pag ano doon, nilaga.
Bali, ang puhunan mo dito na eh, sa kamuti, magkano puhunan mo?
250.
Ato 50. Yan mga kabindors, eh, nagsusumikap itong dalawang mag-asawa na meron silang ano ba, budget, maging budget sa araw-araw. Kaya ito, yung kanilang pera na ano eh, pinapagulong nila para may kita din. Pero doon tayo sa ano province, nagtatanim ka rin ng kamuti.
Oo, ganito.
Nang nandoon ka.
Yan ang tinatanim ko doon. Kamuting kahoy, ito, kamuti, saging. Yan. Tumutulong ko sa mga magulang ko dito.
Pero ang sabi mo naman eh, hindi nyo binibinta, pagkain lang talaga.
Hindi, pagkain lang yun. Hindi talaga binibinta. Eh, sino bang bibili doon sa amin? Eh, nasa bundok yun. Pagkain yun.
Hindi doon sa bayan na pinupunta.
Hindi kami nagbibinta yun.
Kahit ano na lang yun. Kasi karamihan man doon, nagtatanim din sila eh.
Mm. Ah, kaya pala walang bibili doon kasi lahat nagtatanim.
Mm. Mayroon din sila.
Mm.
Sino bang bibili?
Pero palay, yung palay nagtatanim din kayo.
Oo, nagtatanim din kami ng palay. Pero kung maliit lang. Yun ang gigawa namin pagkain din bigas.
Ay, hindi.
Ito rin pagkain din namin.
Mm.
Punta kami ng dagat, yan. Kinuha namin.
Tapos ang lagi niyong inuulam doon mga gulay-gulay.
Gulay-gulay.
Mm.
Mga gulay. Yun. Marami ng mga gulay doon. Kahit manghingi ka lang doon, bigyan ka. Pag wala sa'yo, ah,
Lagyan mo na dyan sa lalim.
Mm.
Gagamitin yan.
ito na.
Kaya pala tayo sa hanggang ngayon na ganun na ang edad mo, ano ka pa, malakas ka pa kasi ang kinain mo noon, ano sa wala pang mga chemical masyado.
Oo, wala. Walang chemical sa ulo.
Kasi pag nagpitas ka ng gulay, eh talagang ano yun, sariwa na walang pataba na ginamit.
Sariwa. Wala. Wala, hindi kami nagamit ng pang-spray. Wala yun.
Mm.
Diretso na yun. Pag ano namin gulay, ano lang, tanim, tapos walang anong spray.
Kasi kung hindi ka tubong probinsya, ano ka na kasi sa edad mo na yan, baga mahihina ka na.
Mm. Oo.
Pero sa ano, kasi ang una mong kinakain noon na nasa probinsya ka pa ay ano, yung mga talagang gulay na oh, walang chemical.
Yung talagang walang chemical. Wala. Kaya pinapasok din ko nila sa trabaho.
Pero ito tay, sakali man ano, yung itong ano mo kasi malakas ka pa naman ano, sakali lang ito na kung may tumulong sa atin sa paggawa dito sa bahay mo, kaya mo ba siyang gawin? Basta nandyan na yung ano, yung material, kung makaka ano tayo ng material.
Pag nandyan ang mga materyales. Oo. Oo, kung may materyales lang yun.
Mm.
Gawa, magawa ko din. Ito na, ako na may nagawa dito eh. Paikutan ko.
Mm.
Ito pa sa taas, binagyan ko. Dagdag naman ko ng kuling ganito para hindi na tumulo. May kahoy ko dyan, oh. Kunti pa lang yan.
Kasi ang inaano natin doon kung mayroon makakakita sa inyong video na mahabaging puso at yung mag ano ba sila na tulungan kayo sa ganyan doon sa inyong tahanan.
Naipon ko.
Yan tinatanong kita tay, ayan sinagot mo naman na kaya mo pa gawin kung mayroon lang material ano.
Hmm. Okay, ako pa magawa. Oo. Yung mga materyales.
Mm.
Meron pa Gagawin yun. Materialis lang ang kulang ko. Ayun lang, gagawin mo na kung mayroon ng yero, kaso lang kahoy, mga pakuan ko, wala.
Mm.
Paano kung magawa? Hindi naman pwedeng ano doon, kaya wala pa mo trabaho. Ilang linggo na, wala akong pasok na.
Mm.
Wala.
Ayan po mga kabindors, nananawagan uli kami sa inyong mga puso, sa inyong mga mahabaging puso dyan, na sana naman mapansin ninyo ang tahanan nila Tatay Nick at Nanay Emma, para naman maging maayos ang kanilang pagtulog sa gabi at maging ano, talagang komportable ang kanilang kinalalagyan. Pero ito dito tay, kung sakali man iayos mo ano, wala bang mag-ano dito yung para mag yung ano tawag doon?
Wala. Ah, yung magreklamo?
Magre-reklamo, magre-receive.
Ay, wala. Ito na yung ano sa akin na.
Nakaano na sa sayo ito.
Hmm. Oo. Binigay na sa kanya.
Kasi ang ano dito, kung tulad to, nagawa mo na tapos mayroong mag-receive, di magiging sayang yung paggagawa.
Sayang mga materyales.
Mm.
Kaya nga sabi niya, gagawin mo na. Eh, para wala ka namang bayro noon. Wala, hindi ka na magbayad sa bahay. Ang problema, wala pa akong mga kahoy.
Mm.
Wala akong materyales.
Pero yung pahintulot na yan, tatay, sino ang nagpahintulot na
Mm. Yung dating may-ari dito, at saka yung dating kapitan doon sa barangay.
yan ang nagpahintulot?
Oo, at saka yung security kay Molina, nagpaalam na kami.
Mm.
Okay na. Yun na. Wala nang problema yan.
Eh, naawa siguro sa inyo tay, kay saan man kayo pupunta kung di nila kayo bibigyan ng space na para pagtayuan ng kubo.
Eh, kung hindi kami binigyan, di sabihin naman yun sa gobyerno. Kung dyan naman kayo magkalat, na wala kayo pisto, iayos ko kayo. Yun ang pinakamaganda.
Mm.
Ayun, binigay na sa amin. Ma maayos na. Hindi na kami dyan na, dyan lang sa kilid, kalsada.
Mm.
Yun ang ano doon. Naawa naman sa amin.
Mm.
Kaya binigay sa amin.
Dami nga tumutulong. Yun, nagbigay sila ng mga yero.
Oh, yung mga ano na yan, yung mga second hand na yero.
Oo. Oo, yan o, ano na yun, nakatali. Dami yan. Mga kahoy, saka yung yero ito. Yung pang ikot ko doon sa likod, puro din yero.
Mm.
Kahoy na lang talaga, yung mga pakuan. Yung pamustiko, wala pa. Hindi ko nga magagawa yun. Wala akong materyales.
Kaya nga.
Sabi nga nila, magsabi ka lang kung gagawin mo na, kahit tutulungan ka namin.
Ay, yung mga kapitbahay.
Yung kapitbahay naman dito, oo. Sabi nga sila, kung wala man ka pangbayad, huwag mo walahan yung pagbayad. Ang mahalaga, maayos na yung bahay mo.
Mm.
Matulugan. Dami na ako sa amin dito. Kaya lang, wala pa akong panggastos kasi.
Kaya nga.
Oo.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update sa mag-asawang senior citizen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. Thank you, thank you so much po sa ating nag-sponsor dito sa pinag-uumpisahan nila tatay at nanay Emma na kanilang pinagkakakitaan.
Gamitin.
Thank you so much sa inyong
Sabi natin yung ano.
lahat na taga-subaybay nitong aking mga vlog. At shout out dyan sa ating mahal na sponsor na si Ma'am Mirasol ng London. At saka sa lahat na nag-sponsor sa aking YouTube channel, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, at saka Ma'am Liz Danred ng US. At saka sa iba pang nag-sponsor sa aking mga content, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na muna ang aking update sa mag-asawa. Sa susunod na mga araw, i-update din natin uli at kukumustahin mga kabindors. Yan, thank you so much po sa inyong panonood po at pag-support sa aking munting YouTube channel. Thank you, thank you po.